Total na 14,280,000 pesos ning pigtutubodang shabu ang narecover kang otoridad sa ikinasar na buy-bust operation kontra sa duwang dayong tulak sa Barangay Hidhid, Matnog, Sorsogon, ala 1:06 ning hapon kang nakalihis na Biyernes, Marso 23. Binisto kang otoridad ang duwang suspek na si Paniyares Bora Imam, 20 anyos, asin si Hamsa Makauko Irataban, 54 anyos na parehong residente kang Lanao del Sur. Narecover sa duwang suspek ang sarong plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 100 gramo, asin duwang Chinese tea bags na laog man ang 2 kilo ning pigtutubodan na shabu. Sigon kay PDEA Bicol Director Edgar Jubay, mabiyahe pasiring sa Matnog Port biyaheng Mindanao ang duwang sospek, aldaw antes ang operasyon. Napatugot man ninda ang mga sospek na mapabakalan man sinda ning shabu.
Yung na-pick up ng ating mga tropa sa Sorsogon, so isang PDEA agent nag-post nga siya ng bibili. Initially nga, ang ino-order lang is 50 gram. Just so happen ng mabuy-bust, nagkaroon ng search doon sa sasakyan, and it reveals na meron pa silang mga dala pala na nasa 2 kilos ng drugs.
Pagbalgar sa Section 5 asin 11 kang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, an pigkakaatubang ngunyan na kaso kang duwang sospek na sa presente ang nasa kustodiya pa kang Matnog Municipal Police Station. Mantang nasa kustodiya man kan PDEA Regional Office sa siyudad ning Legazpi ang mga nakumpiskar na droga asin non-drug items para sa magkakanigong eksaminasyon asin dokumentasyon.
Bako lang ini so first time na na-monitor na nagta-transport sila. Actually, pira-pira rin ng sakyan, minsan, igwa sila ning modus na sumako aki sasakyan na luma digdi sa NCR or Cavite. Then, paglagpag kayan duman sa destinasyon, pati itong sasakyan, pigwawalat, ta may igwa na ki bakanteng deed of sale. So, walat sasakyan, pabakal na.
Sigon sa ahensya, ini na ang pinakadakulang kantidad ning shabu na na-recover ninda sa rehiyon ngunyan na taon.
Hindi natin pwedeng sabihin na eto na yung pinakamalaki bago matapos yung taon. Kasi mas lalo natin i-intensify yung ating monitoring system. Of course, in tandem with other law enforcement agencies, kasi the possibility na may lumalabas ng ganitong kalaki, may posibilidad na meron pa mga susunod na malalaki pa rin. Kasi parang ano yun eh, babawi sila, nalugi sila ng transaksyon na to, babawi yung ibang kasamahan, posible mag-post ng mas malaki pa. Kaya daragdagan natin yung paghihigpit doon sa ating mga ano, sa mga border.
Mientras tanto, naging matrayumpo ang operasyon, huli kang pinagsararong pwersa kang PDEA Sorsogon na iyo ang lead unit, asin sa pakikipagtabangan kan Matnog PNP, 502nd Mobile Company Regional Mobile Force Battalion 5, Sorsogon Provincial Intelligence Unit, Provincial Drug Enforcement Unit, Philippine Coast Guard Matnog, Philippine Ports Authority, Explosive Ordnance Division K9, asin kang Philippine National Police Drug Enforcement Group. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.